Regalo ng Magi.
Hindi mo alam kung gaano kaganda ang regalong kinuha ko para sa'yo.
Pinaputol mo ang buhok mo.
Oo, pinagupit ko at binenta ko. Ayos lang naman kung maiksi o mahaba to, di ba? Ako pa rin ito kahit walang buhok, hindi ba?
Huwag mo sanang masamain, Del. Sa tingin ko ay walang kahit anong gupit o ahit o shampoo na makakapagpabago ng pagtingin ko. Ngunit pag binuksan mo ang regalo ko, makikita mo kung bakit labis ang gulat ko sa nakita ko.
Oh, wow!
Pero napawi agad ang kanyang tuwa dahil ang regalo ay isang set ng suklay para sa gilid at likod na matagal nang inaasam ni Della mula sa isang bintana sa Broadway. Hinigpitan niya ang yakap sa kahon, maluha-luhang tumingala at ngumiti.
Napakabilis naman tumubo ng buhok ko, James. James, hindi mo pa nakikita ang magandang regalo ko para sa'yo. Hindi ba napakaganda nito, James? Inikot ko ang buong bayan para makita ito. Mas madalas ka nang mapapatingin sa relo mo sa isang buong araw. Patingin ng relo mo. Tingnan natin kung bagay ito.
Del, itabi muna natin ang mga regalo natin. At itago muna ang mga ito. Masyado silang maganda upang gamitin sa ngayon.
Anong ibig mong sabihin?
Binenta ko yung relo para ipambili ng iyong mga suklay. At ngayon siguro pwede nang lutuin yung chops?
Oh, love na love kita talaga, James!
I love you, be.